Kahapon po ay binalita po namin sa inyo ang paglulunsad ng bagong Kapuso Regional Station, ang GMA Ilocos. Ngayong araw, isinagawa po ang Kapuso Day para sa mga kapuso nating Ilocano. Yan ang tinutukan live ni Micaela Papa. Mika.
Naimbag nga malem, Jiggy, kasama ko pa rin ang mga kapuso natin dito sa Laoag, Ilocos Norte na enjoy na enjoy talaga sa whole day activities ng Kapuso Day na pagdiriwang pa rin para sa pinakabagong tahanan ng GMA Network sa Northern Luzon, ang GMA Ilocos. Hindi magkamayaw ang mga kababayan natin nang makasama ang paborito nilang Kapuso Stars. Kabilang sa mga dumalo sa star-studded event ang cast ng GMA teleseryeng Kasalanan Bang Ibigin Ka na sina Jackie Rice, Jennica Garcia at Geoff Eigenmann. At cast ng seryeng Hiram na Puso na si Mark Herras na nanguna pa sa isang libreng hip-hop workshop. Napanood din dito live ang programang Star Talk.
Nagpapasalamat din si Governor kasi kahit papano magkakaroon ng konting kasiyahan dito sa probinsya ng Ilocos Norte na bigay ng Kapuso GMA Network. Palakpakan tayo Manila po.
At dahil nag-uumapaw ang talento sa Ilocandia, kanya-kanyang birit at indak ang mga Ilocano sa auditions para sa Season 2 ng Protege. Kinagiliwan din ng mga kapuso natin ang iba't ibang booth kung saan pwedeng manalo ng GMA souvenir items. Meron ding photo booth kung saan pwedeng magpa-picture kasama ang Kapuso Stars. At kahit sa June 25 pa mapapanood ang Balitang Ilocano, ang local newscast ng bagong GMA Ilocos Station, matagal na raw solid kapuso ang mga Ilocano. Si Louis Fortune, bigote pa lang, kitang siya na ang Chef Boy Logro ng Laoag.
Yum, yum, yum! <laughs> Chef Boy Logro. Dalaw naman po kayo minsan dito para mag-meet po tayo. <laughs>
Jiggy, mabanggit ko lang, live ding napapanood ang 24 oras weekend sa mga big screen dito sa Kapitolyo ng Ilocos Norte. At syempre, tuloy-tuloy lang ang kasiyahan hanggang mamayang gabi dahil 7 p.m. isasagawa na ang Kapuso Night na tampok ang performances ng mga GMA Stars. At patikim pa lang yan sa napakaraming exciting activities na inihanay ng GMA para sa mga kapuso nating Ilocano. Yan ang latest mula dito sa Ilocos Norte. Balik sa iyo, Jiggy.
Maraming salamat, Micaela Papa.